Na. Kasi mga mo ma.
Ano wala man ninyo na tigumi nga birthday man niya sa inyong anak?
Birthday bitaw pa man ko pa.
Ako paghihapon? Ako na lang tanan? Wag mo naguna-una ba sa kong kahago dinhi ah. Grabe naman mo eh. Halos na lang kanunay mag-ingon. Birthday, birthday, na. Napa ko'y mga bayronon, daghanay kay kog bayronon, una-una ninyo, wifi din ha, kuryente, kaon ninyo. Pati birthday sa inyong anak, ako gihapon?
Bayaran na.
Grabe.
Bayaran na nako pagkasweldo.
Unsa naman mo eh?
Sweldo na ako.
Akong sweldo nagpadala ko mama, ambot og naa pa bay bilin.
Pagsweldo na ako, bayaran na. Ma, birthday sa imo ang pagmangkon.
Wala. Wala na, hurot ng kwarta. Gibayad sa kuryente, gibayad sa wifi, gibayad sa gipalit og konsumo bugas. Nga napay sud-an, napay college, napay balon sa mga bata, wa nay nabilin kwarta, hurot na tanan.
Ay. Nya, muna inyong ika kuan sa kuang. Ako na lang tanan inyong pangayuan salig kay abroad, baka ingong abroad ayahay dinhi ah. Dili ayahay dinhi oy, pagtigom-tigom pud mo dinha oy. Pangita mo trabaho ay mo sige lingkod. Lagot sige na, babay.
Kaya ba masweldo?